Ha? Sino ka't bakit nasa kama ko ka?
Miss, makinig kayo. Kagabi, ligtas kitang inuwi. Ikaw ang ayaw magpaalis sa akin. Lasing ka kagabi, miss. Anong ginagawa mo?
Ano sa tingin mo ng ginagawa ko? Ginamit mo ang kalagayan.
Paano naging pagsamantala yon? Hay, malinaw na kagabi, ikaw ang unang nanligaw. Sige, naintindihan ko, pananagutan kita.
Mananagot? Seryoso ka, ikaw na hamak na gwardiya. Anong karapatan mong managot? Alam mo ba, napunat mo ang medyas na iyon kahapon. Ang medyas na iyon ay katumbas ng isang buwan mong sahod. Umalis ka na, huwag mo na akong makita muli. Kung hindi, tatawag ako ng pulis. Ano nang ginagawa mo? Tumigil ka dyan. Ano nang pangalan mo?
Yang Kun. Isang titulong ipinaglaban ko ng buong buhay. E ano naman? Ngayon, di ko mabayaran ang gamutan ng ina ko. Ni wala akong pera para doon.